Kain tayo guys, oh. Ulam natin pusit. Mm.
Ay, kanin. Kunti lang ang kain. At patulog na. May dapat ay ano, bago matulog ay talo ang kinain. Bukas ka na lang kumain ng madami. Sa umaga ka dapat malaki ang kain, hindi sa gabi.
Anong ingay mo naman? Ako yung nag-video, hoy. Ah.
Ay, ayan naman ngayon, kung nag-video ka.
Ano? Huwag mo sabihin na marami kong kain.
Eh, gabi na nga, baka mamaya parami ang kain mo.
Eh, ako inagutom.
Bukas ka na mag-ano, kumain ng malaki sa tang umaga.
Kain tayo. Hmm. Sarap ng pusit.
Daw, at tabi ko ngayon kanin. Mapaano ka pa ng kanin. Mapadami ka pa.
Kanin, hoy.
Tama na yan. Patulog eh.
Kainaman rin.
Huwag yan. Ayos na yung ganyang kain. Kasi tutulog naman.
Hmm.
Yan.
Ang anghang ng sili.
Ba't mo ipinisaan yan?
Hmm. Ito sa pinisa. Kinain ko.
Huwag ka masyadong ano kasi nakakapagpa-trigger ng acid yan.
Anong ingay mo naman? Ako nag-video nga.
Kan haba naman pala ng video mo. Tapos na yan. Tapusan na. <laughs> Sorry naman.
Pangira ka naman eh.
<laughs> Sarap ng kain. Hindi ko nakasarapan ng luto. Para konti lang kain mo.
Ang sarap.
<laughs> Sarap ng ata. At yan ay tunay na ata.
Hmm.
Mm, kaya yung itim na yan, tunay na ata yan ha.
Ha?
Mm-mm. May sa, maano lang, masabaw lang ang inano ko gawa ng mga bata.
Ang sarap.
Basta pag ako nagluto, masarap. Ang gulay ko naman kainin nyo.
Hmm. Ang anghang, ayoko na. Ba't sobrang anghang ng sili na yan?
Ano lang piraso ng pusit ang nakain ko. Gulay ang kinain ko. Ako in, ang kain ko lang ay ano, yung may mala, mala, mailaman lang ako sa tiyan ko. Gawa ng hirap pagbusog. Nagapalpitate ako.
Uh, ang anghang.
Tama lang ano ng pusit ano.
Mm. Ah, tuloy sipon ko. Bitin sa kanin. Gabi na kasi.
Kumain kami ang mga mag-aalas siyete. Dapat iintayin kita, ibuto na lang kumain na ako.
Mm, sarap. Ayoko na.